Ang alamat ng saging. Noong unang panahon ay may isang napakagandang prinsesa, kaya siya ay tinatawag na Mariang Maganda. Ang kanilang kaharian ay malapit sa isang maliit na gubat na kung saan ay malayang nakakapamasyal ang mayuming kagandahan. Ang gubat ay puno ng iba't ibang magaganda, makukulay at mababangong mga halamang namumulaklak. Nakagawian na ng prinsesang mamitas at mamasyal sa tila bang perpektong hardin para lamang sa isang prinsesang katulad niya. Isang araw, sa kanyang pamamasyal ay may nakilala siyang isang bagong mukha, isang makisig na binata na halos kaedad din ng magandang prinsesa. May kakaibang naramdaman ang prinsesa sa makisig na binata na iyon. Lingid sa kaalaman ng prinsesa, gayon din ang naramdaman ng bagong kakilala sa kanya. Nagpakilala ang binata bilang isang prinsipe ng isang malayo at kaibang kaharian. Araw-araw, nagkita at nagkasama ang dalawa sa kagubatan hanggang sa magtapat ang prinsipe sa dalaga ng kanyang pag-ibig na malugod namang tinanggap ng prinsesa dahil sa parehas nitong nararamdaman. Habang sila ay magkasamang namamasyal sa kagubatan ay nagpasya silang magulayaw sa ilalim ng mabangong halaman na madalas ipagmalaki ng prinsesa. Hindi maipagkakailang maganda ang bulaklak ng halamang ito, Mariang Maganda. Ngunit higit na mas maganda at mabango ang mga halaman at bulaklak sa aming kaharian, sambit ng prinsipe habang hinahaplos ang pisngi ng iniirog. Bakit? Saan ba ang iyong kaharian? Malambing na tugon ng prinsesa. Ang aming kaharian ay hindi kayang marating ng taong may katawang lupa. Ang mahiwagang sagot ng prinsipeng tila ba may agam-agam. Bakit hindi? Ang natigilang pagtatanong ni Mariang Maganda habang pinagmamasdan ang malungkot na mukha ng prinsipeng kanyang iniibig. Kailangan ko nang bumalik sa aming kaharian dahil kung hindi ay hindi na tayo muling magkikita pa. Nais sana kitang isama, subalit hindi talaga maaari ang mga kagaya ninyo sa aming kaharian. Paalam na, aking irog. Nais ko sanang magkita tayong muli dito sa halamang ito mamayang gabi. Hihintayin kita.
Pagtangis ng prinsesang nalulungkot sa paglisan ng kanyang minamahal. Sisikapin ko, aking irog, pangako ng prinsipe kay Mariang Maganda. Nang gabi ngang iyon ay hinihintay ni Mariang Maganda ang kanyang iniirog. Bago pa man maghating gabi ay dumating nga ang prinsipe at lubos na nalugod ang nag-alalang prinsesa. Magkahawak kamay silang namasyal sa gubat ng magagandang halaman na ang buwan at mga bituin ang tumatanglaw sa kanilang dinaanan. Kung ano-ano ang kanilang pinag-uusapan hanggang sa bigla na lang napabalikwas ang prinsipe sa tila bang may tumatawag sa kanya. Kailangan ko nang lumisan, mahal ko. Hindi ako maaaring abutan ng hating gabi. Kapag hindi ako umalis ngayon, ay hindi na ako makakabalik pa sa amin. Iyong pakakatandaan na ikaw lamang ang aking iniibig. At ginawaran ng isang matamis na halik ang labi ng naguguluhang si Mariang Maganda. Hindi matanggap ni Mariang Maganda na lumisan ang kanyang iniibig. Mahigpit na hinahawakan ang kamay ng prinsipe. Pilit mang hinihila ng prinsipe ang kamay ay di nito magawang makawala sa pagkakahawak ng prinsesa. Sa kanilang paghihilahan ay bigla na lamang naglaho na parang bula ang prinsipe. Ngunit naiwan sa kamay ng prinsesa ang dalawang putol na kamay ng prinsipe. Sa takot ay napabalikwas ang prinsesa at tinungo ang isang malapit na hukay. Doon itinatapon at ibinaon ni Mariang Maganda ang mahiwagang kamay ng kanyang tinatawag na irog. Muling nagbalik ang prinsesa sa kagubatan matapos ng ilang araw para makita lamang na may kakaibang halaman na tumutubo kung saan niya ibinabaon ang mahiwagang kamay ng prinsipe. Malalapad ang mga dahon ng halaman na ito at walang mga sanga. Matapos ng ilang mga araw ay ito ay namumulaklak. Araw-araw na bumabalik ang prinsesa sa kagubatan hanggang ang bulaklak ay napalitan ng bunga. Ang bunga ng kakaibang halaman at tila ba kamay na nag-iimbita. At dito nagsimula ang kauna-unahang halamang saging. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!